Happy Father's Day. Happy Father's Day, Han. Happy Father's Day sa lahat ng mabubuting tatay. Happy Father's Day sa mga mababait na tatay. Sa mga kapatid ko dyan na tatay, Happy Father's Day sa inyo. Kain tayo. Yan, cake. Cake yan, binili ng anak kong panganay para sa papa niya. Mm, chocolate pala. Chocolate pala to siya. Ah. Masarap. Di siya masyadong matamis. Hindi katulad ng red, ng ano, ng Red Ribbon at saka ng Goldilocks na sobrang tamis. Hmm.
Wow, I said like
Ayan o. Oh.
like
Ang matamis lang niya yung ano eh, yung icing niya. Happy, happy, happy Father's Day sa lahat. Sa papa ko, happy Father's Day pa. Mag-iingat ka palagi dyan. Happy Father's Day!